Ara kami sa Guisi Lighthouse.
May sa today, updi niyo ko, may kadtuan ta isa ka lugar, upod ang akon amigo. Pakita ko sa inyo. Mapa-Guimaras ta subong, tudloan ta kamo kung paano ang mga ways, anong mga kaladtuan, and pila ang mga mabayaran. So, updi niyo ko, pa-Guimaras subong. Let's go!
Time check, it's 7:39 in the morning. Kag ginahulat ko di akon nga barkada. So, kadugay siya, istorya na namon alas 7, wala pa sa gyapon. Alas 8:30 ang lakat sang Roro. So, mabal-an lang na madali-dali naman kami pa-Pulupandan. Ay, salamat. Lapit lang ma-late. So, time check, it's 8:12. Gindali-dali lang namon. Ari na kami sa Pulupandan Port. Morning.
Wala pa kami barko, no?
Wala pa? Ate, mayo ka pangape ko eh.
Ano, sir, kuha kamo sir, clearance. Then, kuha mo ticket, oh. Ga-vlog ka, sir? Hindi pwede.
Ay, di pwede?
Pwede, di, sir. Sulod pantalan.
Ah, sige, sige.
Sir, ah.
Okay, okay. 8:26, pasaka na. Eh, sige, ikaw na. Para madagdag, ikaw na. Ay, ay. Hindi na pagsakay. Nice. Thank you. Ay, gina-secure man nila. So, mangape ta di anay, kay wala pa kami kapangape gina. Kape. So, amo ning sitwasyon, current situation. So, lapit na lang kami sa Guimaras. Ayun na, oh, mga windmill, oh. Ato, ta da karon. Yes! Finally here! Gwapong tubig, clear, clear. Bigat din eh. Let's go. So, mauna na kami. Pag-abot niyo sa Guimaras, mabayad kamo di anay sang ila nga daw terminal fee for another 118 pesos before kamo makagwa sa ila nga port. Diri kami sa ila nga daw esplanade. Picture kami di anay, ah.
Ano, politiko ka?
Agi na, wala pa na siya ganda. Wala Hangin. Oo, may hangin. Nagasige na ang darya. Woohoo! Amo ni sa nga alagyan pakadto sa windmill. Medyo hindi sementado, pero okay lang, hindi man siya amo nakalala ang lubak. Dalaw, Park.
Gusto ko di magpa-picture or sa viewing point na?
Ikaw, diin mas nami yaw?
Viewing point na lang.
Sila ka to? Wow! Tahom, tahom, tahom. Pasaway si mo?
Ha?
Pasaway si mo. Dito, dito. Dito, dito ka sa likod ko. Ngaa may windmill sila?
Kay amo na yung strongest point nga wind. Negros.
So ngaa nagpatindog sila windmill?
Kay para makasupply sila for Iloilo and Guimaras.
Okay. Maga-produce gid sa electricity, di ba? Power.
Mga one-fourth sa Iloilo kag sa Guimaras.
Iloilo. Awa mo naman. Ano ba, awa? Yot na, wa ko tol, mabalik kami.
30% front, 50% rear. All the way down.
Dali lang gid bala. Una lang to kay mangita ko di alagyan. Bossing, pwede ko di kaagi balik ko. Nahawa ko. Oo, naradyohan niya pa. Hambal ko sa imo, hawa gid ya, tol, ga. Ano akong kamot? Ang lain feeling ko, di puta. Lain pa driver. Lakton ko lang.
Angkas ka na lang.
Hindi lang ko.
Angkas ka na lang kag drive ko sa
Hindi na. Lakton ko lang, oh. <laughs> Okay, so galakat lang ko subong. Kay ngaa, nahawa ko sa heights. So, lakton ko lang ni sa, lain ang ginpa-drive ko sa motor ko. Hindi ko gid kaya ang sa video, hindi siya bal-anon nga taas. Pero taas gid siya ya. Nangiluhan ko balan sa amo ni kataas nga daan. Aw. Puta ka lang. Bisan ako gapanaog, daw nangiluhan ko.
Diri kami subong sa Fisherman's Wharf Cafe. Diri kami ma-stop over for lunch. Ay. Siyempre, kabudlay magmotor nga gutom. Mag-init ulo sa upod ko, budlay na. Dito kanami man sang view. Ito bang baybay? Daw man sila food.
Kag duha ka rice.
Lo, duha ka rice. Hindi gutom upod ko ba? Ang pwede may islan, bini. <laughs> Okay, so ari kami subong nag-stop over para manyaga sa akon nga upod nga daw hindi man masyado gutom, ah. So, tudloan ta kamo, from Pulupandan going to Guimaras. Kung nakamotor kamo is around 350. Tapos may ara siya nga first makadto kamo sa coastal, as Coast Guard para ipa-check ang inyong mga lisensya, ORCR. Next is mabayad kamo sa plite, which is 350. Tapos may terminal fee nga 23 pesos. Tapos kung may dala kamo nga motor, mabayad kamo sa barge mismo, 50 pesos para sa karga. And then, kung manaog kamo, mabayad pa kamo sa terminal fee sa may Port of Sibonga, 118 naman na siya. So, amo na tanan, 118. Oh, 118. Pag-abot nyo sa may Guimaras nga port, amo nang balayran nyo. And then, pag gusto na mo lagaw-lagaw, pinakalapit, amo ni kadtuan namon subong is, total lapit di ang windmill. Mapa-windmill kami, kay amo nang pinakalapit. And then after that, pakita ko lang karon sa inyo kung diin kami next. Makaon kami, ano, kay basi mag-init ang ulo namon, kay idiretso naman sa baybay lang mga motor namon. Namit na, Nang. Thank you, Nang. Wow, sampat. Eh, ano yung kadto ta di sa Guimaras? Food trip. <laughs> Nang kabudlay lugayon sa inyo halo-halo. Wala kanami sa halo-halo nila, may bangrus. <laughs> Pati wala.
Puta, ulan! Ari sa mano, tao mano? So, ang way pakadto sa may Guisi Lighthouse, medyo pasaka siya. Medyo matarik ang daan, mga kaibigan. Kainit. Pero may mga part man nga nami dalan pa rin yun, oh. Oh, way! So, lapit na lang ta. Lantawon ta gid kung temporary close, ah. May nami di sa madalan sa Guimaras.
Ah, temporary close? Pwede na? Ano dalan nung danlog? Buga na tuyo ko. Lato. Wala na pala.
Claim mo? Amo ni? Amo ni? Oo, amo ni gagawa sa akon. Tol! Dito ma-park ko. Pagkadto kamo di sa Guisi, diri kamo ma-park ko. So, hindi na kami mapuslan subong, ara kami sa Guisi Lighthouse. After ni may resort to sa punta, dito kami mapahuway-huway. So, subong ara ang akon nga amigo. Medyo hindi sa kapoy, tol, ah. Ay, sorry. Ah! Tol, diri tayo tulog-tulog, oh. Non! Wow, hindi nyo makita. Pero nami. Hapon. Mga speaking pala ni Drew Arellano. Idol ko. So, andito na tayo ngayon sa Guisi Lighthouse. Matatagpuan sa Guimaras, Negros. Negros ano ni, tol?
Lighted up for the first time in 1894, metals from France, the pizza from Portugal, and the cement from England.
So, this is the second oldest. Tahom. Gwapo di pictorial, tol, galing tsura ta daw gisi na. <laughs> Wow, tol, Encantadia. Tahom, tol, tahom, tol, dalang, dalang. Pwede di ka wish mo may mga ano, kulbaan, mas gulpi ta may mag-ulpot daw. Kalay pamatian sa hingal-hingal ko, no. Ginadilian ang pagsaka kay delikado. Nami dito sa mga historical landmarks, no.
Halin pa ni sa France at sa Portugal.
Oh, ang ila nga semento, tol, no? Puga. So, <laughs> pahuway-huway kami di anay. Gwapo sa view namon niya sa dalom. Pero matulog-tulog kami di anay kay medyo ginatuyo kami sa biyahe. Tulog-tulog kami di anay, ah. Di nga pwesto, find your poison. <laughs> Nangatol ang akon nga amigo. So, mangita kami di anay. Total, may resort man dito yun. Ano ka na, maka-resort. Pa-sensitive ni sa animal niya. Nangatol sa ginigdaan namon. Ah, nami. Tubig is nice, gaw. Abaw, ah. In fairness, nami di natup-an namon, ah. Bakod, bakod. Tapos dumiyara to sa punta. Oo, tahom.
Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Kanyang tunay na pagtingin. Salamin, salamin.
Sa tinding nasa ng pag-ibig.
Damo na da, kag damo da mga tulahan.
Oh. Sakto ta. Kalignon.
Oo.
Tapos may eskwelahan sa Guimaras State University. So, amo na to.
Sige, thank you, Nang. So, hindi lang kami magkaon pizza nga mangga. Kay ka-try ko, ka-try naman sa. So, makita kami sa wala pa na na-try. Gani. Hindi, may lagyan. Nanugo ka naman. Nanugo naman sa, nanugo naman sa. Ari kami di, pa-picture kami, oh. Okay, bye. Stop over kami di sa Life Begins After Coffee. Duklain ako. Sa motor pa kami daan. Ang mga bad premonition. Mga kape kami dyan, eh. Para amigo ko. Gutom naman sa, as usual. Butado, kada motor namon niya, kada lagaw namon niya. Do, pirmi lang ni siya gutom. Fruit shake. Mango Yakult. Sige. Shake na siya, shake. Pabugnaw kami yan. Okay. Pero pa kami mapuli sa gabi. Nagkalalubat na ako, nagbakal ako charger para lang ma-charge sa tanan. Hi, doggy, doggy, doggy! How's the hungry monkey? Hi! <laughs> Nadlok. Nadlok sa, no? Okay, so ari na kami sa port. Jordan going to Iloilo. Mabayad lang kamo terminal fee nga, pila ganito? 20 something. Tapos, 250. Ay, hindi. 125. 125 each nga motor. So, amo lang na. Dito kamo mabayad, oh. Sulod kamo sa may port. So, current situation, medyo damo gid. So far, kamusta ang imo nga Guimaras ride, boy? Gwapo dalan sa Guimaras, di ko lapad-lapad to. Wala traffic. Grabeng linya, oh. Guimaras going to Iloilo, Jordan Port. Oras na. So, may mga amigo ta di nga naaksidente. Amo na nga halong gid kamo magbangking-bangking sa mga yab-ok. Diin ang igo, diin ang igo. Wow, kanamit.
Unaha, unaha na ang agwa. Agwa last na.
Ay, Maria.
Ambal sa, ambal sa
Check, it's already 6:12 in the evening. Wala kami kapuli. Pero gahulat kami subong sang cart, Manok Garden, eh. Kapoy, pero sadya. After ni, siguro, hindi kami anay magdiretso sa Bacolod. May libot kami anay sa Iloilo.
So, patabik, patabik, patabik na kami sa Iloilo. Taway ka, boy, sa amigo ko ba? Pero gusto mo juice? Wine? Water? Alright. Ari na kami sa Iloilo. To, tama na, scatter to. Kaya rin sa Iloilo to.
So, ari kami subong sa Mr. Knuckles Crispy Pata. Kay gapanamkon, yaw to gabusong. Manyapon kami diyan eh, before we head home to Bacolod, ari kami sa Mr. Knuckles Crispy Pata. Na yan. Cheers to a successful Guimaras loop. Crispy pata for the win. Dinuguan. Siyempre, Pinoy's best lumpia. Happy ka man, sir?
Ayos pa.
Uga, crispy, crispy, oh.
Ang uric na ako na.
Uga.
How's it?
Ba?
Suwabe. Kanay di puta, gin-large ta na lang.
Hindi na.
Medium.
Okay na na, oh, duwa lang ta. May dinuguan pa, oh. Tinggutom kami sa Guimaras sa ride out.
Tol pa, try.
Pa? How is it?
Daw ngoyong. Which is good.
Namit, namit.
Daw ngoyong.
So, ready na kami para magpuli. All good in the hood. So yeah, I guess that's it. Pa-Dumangas na kami, mapuli kami. Bal-an ta lang karon kung vlog pa ko. But then, don't forget to be kind to one another. Don't forget to be nice to one another. And always smile at strangers. Till our next ride. Bye!